Timbog ang isang lalaki sa isinagawang drug buy-bust operation ng Villanueva M P S sa Zone six, Poblacion, Tagoloan. Kinilala ni Police Colonel Chulijun P. Caduyac, Provincial Director ng Misamis Oriental Police Provincial Office, ang sospek na si alias Dudes, may asawa, may tatlong anak. Ngunit nang magsagawa ng surveillance ang mga pulis, hindi kapanipaniwalang simple lang ang buhay nito dahil nagpagawa ito ng malaki at magandang bahay at nakabili rin ng mamahaling sasakyan at motorsiklo. Naaresto ang sospek matapos ang ilang pagkakataon ng pagmomonitor sa aktibidad nito. Kinumpirma ng pulisya na nagpupuslit ito ng hinihinalang shabu, nakipagtransaksyon at positibong nabilhan ng droga. Kasalukuyang nakakulong ang nasabing sospek sa Villanueva Municipal Police Station at may kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Dahil sa maigting na kumpanya po ng ating uh, Police Provincial Office dito sa Misamis Oriental, hindi nagpahuli ang ating Chief of Police ng Villanueva na si Police Major Renz Marion Danao Serrano sa pagkandak ng uh, buy-bust operation dahil po sa snappy na leadership ng ating Provincial Director, Police Colonel Chulijon Pacanya Caduyac, in relation sa directive po ng ating uh, Regional Director, Police Brigadier General Layog Junior, hindi po tayo no let up sa fight against illegal drugs. Kaya ang ating Provincial Director nag-create ng uh, direktiba sa ating mga Chief of Police na hindi hinto sa pag-aresto mga wanted person na involved sa illegal drugs at any other crime.
Bansang pulisya ay patuloy na nagsasagawa ng mga kampanya laban ilegal na droga sa pakikipagtulungan ng komunidad upang matigil ang masamang epekto nito sa lipunan patungo sa isang maayos at mapayapang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.